Yan. Ang aking lulutuin, champurado. Ayan, ay kukwa. Dahil wala akong mabiling tabliya, kukwa. Alas kaibap, kinuha ko sa tindahan, tsaka malagkit na kulang-kulang 1/4. Kinuha ko sa tindahan. Ang bentahan namin ng malagkit is 65. Yan. Masarap to ngayon at maulan. Champurado. Magandang umaga sa ating lahat. Madaling araw pala ngayon. Alas 4 pa lang at magsusundo na si Bruno. Ayan, kaalis lang ni Bruno. Ayan, mag-umpisa na ako magluto. Hugasan ko muna yung malagkit. Parang naglulugaw lang bago ilagay ang kukwa pag kumulo na. Ano, hugasan natin ang malagkit. Pag ako naghugas ng bigas, tatlong beses. Malagkit naman to na bigas. Ayan. Sasalang na. Ayan, tatakpan na lang natin. Sinalang ko na sa apoy. Dapat kumulo sa ako ilagay yung kukwa. Kumukulo na siya. Halo-haloin lang siya para pag ano, lumambot na yung kanin ng bigas na malagkit. Yan na. Tapos ngayon, ilalagay ko na yung kukwa habang kumukulo ito. Yan. Kasi mamaya na yung gatas na ibap. Tapos yung asukal, pagkakain na kung gustong lagyan ng asukal. Para hindi madali mapanis. Ayan yung kukwa.
Halo-haluin lang din siya para pag kumulo eh, para na siya. Wala kasing tabliya. Naubusan ako ng tabliya na galing sa probinsya. Kasi laging chinochokolate. Hindi ko naman nabibidyohan ng pagtsokolate. Masarap kasi yun, tabliya. Gawa sa kakao talaga. Ang nagigiling noon ay aking tiyahin sa probinsya sa Bisaya. Sa Southern Leyte. Ito, kukuha na lang to kasi may natira pa akong isang tabliyang piraso eh. Gusto ni Bunso, tsokolate ko na lang uli. Yung isang pirasong tabliya, tatlong tasa na yun. Ayan. Kaya yung kukuha ko na lang na binibenta sa aming tindahan na isang balot na tag 10 piso. Yung plastic ng ice candy, kalahati noon, 10 piso. Malalagkit na siya, oh. Na, sasarado ko muna uli para maluto. Yan, ayan na siya, diba? Nahalo na yung kukwa. Ngayon, gagawin ko na lang, lagyan ko na lang siguro siya ng 4 na kutsarang wash sugar. Tapos pag kinain na namin nila Bunso at saka ni Brunyo, saka na lang dadagdagan ng nila ng asukal kasi may gatas na naman na ibap. Ito yung 4 na kutsarang asukal na wash. Yan. Haluin uli. Tapos, mahina na lang ang apoy, parang nagpapainin para hindi magiging tutong ang malagkit. O, ayan na siya. Kulang-kulang. Mahigit 1/8 na malagkit. O, madami na siya. Malapit na siya maluto. Yan, tapos may piniritong tuyo. Kasarap nito. Yan, kasi kagabi, tinola naman na manok. Hindi ko na nabidyo at nagmamadali at umuulan. Eh, ang pasok niya, ang alis nila 5:30 ng hapon. Nagtinola kami ng manok, pero may short video ako noon. Tapos, tuyo. Iyon, itong natirang tuyo na 6 na piraso, ipiprito ko rin at i-partner sa champurado. Masarap ito sa malamig na panahon at naulan-ulan, maulan. Yan, ingat po tayong lahat at maulan. Hindi ko alam kung may low pressure pa o may bagyo. Yan. Ito na ang aking champurado. Pain-in lang. Luto na siya. Titikman ko siya kung matamis na ng konti. Tapos, yan lang ang apoy niya. Pain-in. Para hindi masunog.
Yan, hindi ba maging tutong sa ilalim. So, kailangan haluin lang din siya ng haluin. Yan. Titikman ko na. Shout out sa lahat ng aming viewers at subscriber. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa aming mag-asawa. Yan, kahit mali-mali minsan ang aking mga video at hindi pa ako gaano marunong lalo sa pag-edit-edit. Yan. Titikman ko na to at parating na sila. Marami na pong nagawa ang 1/8 na malagkit ko na kinuha ko sa tindahan. O ayan, di ba sobrang lagkit, mabango ang kukwa. Lalo na kung tabliya ang aking ginamit. Yan na siya. Maya-mayang konti, i-off ko na ang aking kalan. Yan, kumukulo na yung aking initubig. Tikman natin. Masarap na. Gatas na, ibap na, Alaska ang aking ipanglahok dito. Yan. Bye. God bless po sa ating lahat. Love you all. Miss you. Ingat po tayo palagi magdala ng kaputi, ng payong, ng sombrero para hindi po mabasa. At pag magmamaneho, mag-ingat po at madulas ang kalsada. Daming aksidente. Bye! Salamat po ng marami sa inyo. God bless sa ating lahat. Busog ang mag-ama nito with tuyo pa. Naku, gustong gusto yan ni Brunyo. Masarap at ang aming tuyo pa may masarap at hindi maalat. Yan. Patayin ko na. Luto na. Ang aming almusal. Champurado. Pandesal. Isa lang pinirito kong tuyo at bawal sa akin. Baka ako'y maengganyo. Yan ah.